Ilang deboto sa Quiapo ibinahagi ang kwento ng kanilang debosyon ngayong Quiapo Day. Si Bien Manalo sa report live. Rise and Shine, Bien.
Yes, Dayan! Araw ng Biyernes at Quiapo Day. Marami sa ating mga deboto ang maagang nagtungo dito sa Quiapo Church para dumalo sa misa na nagsimula pa kaninang alas kwatro ng umaga. Mahigit tatlong dekada ng deboto ng Poong Itim na Nazareno si Joel Cabrera. Namulat siyang laging kasama ang lola sa Quiapo Church.
Nung namatay yung tatay ko, kasi yung tatay ko deboto eh. So nung namatay siya, bali ako yung pumalit. Kahit naman sabi ko, hindi ka pumunta ng simbahan, sarili mo pananampalataya, di ba okay naman yun. Kaya lang, siyempre, yung mga tumagal, di ba, nakita ko yung mas maganda yun, nakaka- pumasok ka sa Hiyos, nakakatulong ka, di ba? Nakakatulong ka sa simbahan, nakakatulong ka sa kapwa mo, deboto, ganun.
Sinubok naman ang katatagan ng pananampalataya ni Romeo Apinardo nang magkasakit siya sa baga noong bata pa siya. Wala raw siyang ibang kinapitan kundi ang Poong Itim na Nazareno. Pero dahil sa kanyang patuloy na pananalangin at pananalig ay pinagaling daw siya ng poon.
Yung bata pa ako, nagkasakit ako. Pinanata ako ng magulang ko. Kada punta namin dyan, lumuluhod kami dyan sa harap ng simbahan. Tapos hanggang gumaling po ako. Tapos hanggang lumaki ako, nagkabinata, namanata pa rin ako. Pagka nanalig ka sa kanya, basta tiiling ka sa kanya, huwag kang ano, pipikit mo yung mata mo tsaka taimtim sa loob niya na para tanggapin ka.
Dasal ni Romeo.
Bigyan kami ng magandang buhay, kahit hindi yumaman, basta kumakain sa loob ng isang araw na tatlong beses.
Kasama sina Joel at Romeo sa maraming debotong dumalo sa misa sa Quiapo Church ngayong Biyernes ng umaga. Sumentro ang mensahe ng misa sa pagbabagong buhay at pagbabalik loob sa Panginoon sa pamamagitan ng pagsasakripisyo at pagmamahal sa kapwa ngayong panahon ng Kwaresma. Tiba-tiba naman ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan dahil Quiapo Day.
Ayos naman po. Okay naman po kahit papaano kumikita naman po. Kahit mga kumikita po ako mga tatlong libo, minsan dalawang libo po, minsan isang libo po pag matumal. Sapat naman po, okay naman po ang kita. Nakakatulong naman sa mga anak ko. At dito ako nakapagpatapos sa mga anak ko ng pag-aaral.
Patuloy pa rin ang paalala ng simbahan sa mga deboto kaugnay sa pagsusuot ng face mask at social distancing. May nakalagay na T V screen sa labas ng simbahan. Para sa mga hindi makakadalo ng personal sa misa, maaari pa rin panoorin ng live ang misa sa social media platform ng Quiapo Church.
Dayan, sa ngayon ay nagpapatuloy ang misa dito sa Quiapo Church. Patuloy rin ang pagdating ng mga deboto. At uh, pinaigting rin ng pulisya ang kanilang pagbabantay para matiyak ang seguridad. Dayan, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Maluwag pa naman ang usad ng trapiko north, northbound at southbound lane dito sa kahabaan ng Quezon Boulevard. At yan muna ang update ngayong Biyernes ng umaga. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.